Ayan mga ka-wonder, good morning. Oh, ang linis. Ay, shout out kay Wonder Kasambahay Vlog. Matanggal ng kamera ko. Ayan, kasama si Ate Banji.
Hello, Wonder Banji.
Ayan. Ay mga ka-wonder, i-share ko lang sa inyo, no, itong ating pahinaan ko lang para makita niya. Ayan. Ito yung ating iniinom pag umaga mga ka-wonder, oh. Ayan, sana makita nyo, no. Ano ang tawag ito, Jo? Ito ang tawag nito yung isa?
Oregano.
Oregano tsaka sambong. Ayan. Mga ka-wonder, initos ko lang siya. Ayan, mabango-bango na yung kanyang amoy. Pero hindi pa siya masyadong kumukulo. Ayan. Kita nyo naman, no, pag yung oregano at saka sambong, mabango po talaga yan. Ayan, alam niyo mga ka-wonder, maganda yan sa mga katulad natin na nagkakaroon na ng edad. <laughs> Lahat naman tayo may edad, no? <laughs> Ayan. Importante ng bagay mga ka-wonder, meron akong tanim dito. Ayan, oregano dito. Meron din akong sambong doon. Tapos meron din akong guyabano. At saka biyabas. Ayan. Yung ngayon mga ka-wonder, yan yung inumin natin. Gawin natin siyang tea. Huwag yung kape. Huwag yung, okay naman ang kape, pero huwag masyado. Ayan. Sambong na may biyabas. Oregano. Pwede mo lagyan ng guyabano or biyabas. Basta tapos, ito mga ka-wonder, oh, insulin plant. Ayan, may insulin plant ako. May insulin plant din ako doon sa unahan. Ah! Ayan. At siyempre mga ka-wonder, tingnan mo naman ang oras pala ngayon, alas 8, alas 7:30 yata. O, ang linis na ng ano natin, sahig. O, di ba, panis talaga pag si Banji, no?
Linuto ko ate, masarap yan.
Ayan, update ko po pala kayo sa ulam namin, no?
Sotanghon yan, te. Sotanghon.
Ay, sorry, nakabukas yung...
Mamaya ako magtinda ate.
Uy, itong pansit canton kay Kuya Balong to, ha?
Opo.
Ayan. Ito mga ka-wonder, ulam natin. Hotdog. Hotdog na may tuyo. O, di ba? Ito mayroong chicken joy ni Eman. Sobra to kagabi. Sa baba, wow, adobong sitaw na sobra. O, di ba? Mikos-mikos lang. Ayun, mga ka-wonder dyan, marami pa tayong itlog dito. Oh. Ayan, pero paubos lang natin yan mga ka-wonder. Ayun, ganun lang. Ito lang po yung tea ni Wonder Daddy nyo tuwing umaga. Bye-bye for now.